Magandang umaga na po mga senior citizens, viewers, followers. Ito po, katatapos ko lang mabalutan ng ano, ng screen para po sa simento. Pero tigil muna naman po ako ngayon pa magluluto na, tanghali na. Wala na naman po yung anak ko pumasok. Dami na naman pong gawain. Ito naman sa ibang gawain, baka bukas na ito, o kaya mamayang hapon. Kaso alis po ako mamaya, may pupuntahan ako. Iligpit ko muna itong mga gamit ko at baka magkawala. Mga bata. Pidol po ito. Ayan, si Pidol wala ang kakupas-kupas. Joke lang po ha. Wala kakupas-kupas sa paggawa. Nakakagigil. Napaka-acute. Hindi po cute ha, acute. Pidol, napaka-acute. Ito, kakape muna po ako. Gugutom na ako eh. Narito po ako kapag nakaramdam ng gutom, kung kailangan titigil, tsaka kakain. Ito, kape muna tayo tinapay. Tama na po sa akin to eh. Isa lang, dalawa, at busog na po ako rito. Hanggang hapon pa, nabuti pa na anak ko yan. Ito nga po, habang ako, pipirito muna ako ngayon. No. Pirito ng chicken, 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 chickenan po. Ayan. Yan ang ulam namin ngayon. Hindi ko po ko sa pinagyayabang, hindi naman po ako bumibili niyan eh. Nagpapabili niyan yung anak ko, tsaka po ko. Wala po naman akong pera, binibigyan lang po nila ako. Da, alam. Salamat po. Kakain muna ako.